May sumasalubong sa akin. <laughs> Gusto mo? Ah, dito ka, dali. Halika na. Kawawa naman. Parang watak-watak yata sila ngayon. Ate, maldita, oh. Malditang bruha, oh. Napakasalbahe niyan. Kala niyo ba? Unano yan. Pero napakamaldita niyan. Oh, ayan, oh. Yan, unano din yan, oh. Oh, ayan ang mga unanert, oh. Oh. Ayan pa, oh. Ayun, isa, oh, nagbiga-biga dun sa labas, oh. Ayan yun, oh. Nagbiga-biga siya dun sa, ano. Oh, ayan, oh. Tinugulong-gulong siya, oh. Oh, dito ka na, Mika, oh. Asan ba ang nanay mo, Mika, ha? Oo. Shh. Tingnan mo, nananampal talaga itong salbahe talaga na to. Mika? Dito ka, Mika, oh. Kawawa naman si Mika, sinasampal. Kain na. Nananampal to, oh. Oo, tinan mo. Shh. Ay, nako. Ba't ganyan ka, unano? Nananampal ka. Binibigyan ka naman ng pagkain, ah. Lahat na lang inaagawan mo. Oh, dagdagan ko na yung kinakain mo. Oh, tinan mo, naubos na nga niya yan. Oh. Maldita na. Pati yung kawawang ano, oh, inaagawan niya. Pati yung isa inaagawan niya. Napakasalbahe. Ay. Ayun, yung isa nagbiga-biga sa labas, oh. Inhit siguro to. <laughs> Ayan, oh. Inhit siguro yan. Shh. Ming! <laughs> Ming! Uy, anong ginagawa mo, Ming? Ming! Ming! Anong ginagawa mo? Ha? Kumain ka, oh.